Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa ginagawa ngang pakikialam ni Rigor kila Espinas ay nakahanap ng butas itong si Espinas laban kay Rigor, habang si Rigor naman ay mainit ang ulo nang dumating sa kanilang bahay sapagkat wala siyang napatunayan kila Tess at Tinding tungkol nga kay Tanggol. Ngunit ayon nga kay Rigor na hindi siya naniniwala na walang nangyayari sa loob ng koreksyonal at malakas umano ang kutob niya na nakakalabas-masok ng kulungan si Tanggol at hindi umano siya titigil hanggat hindi niya nalalaman ang totoo. Dagdag pa ni Rigor kay Tinding na hindi na talaga magbabago ang apo nitong si Tanggol at mas lalo umano itong naging demonyo. Hindi naman basta-basta makakapayag si Tinding sa mga binitawang salita ni Rigor. Ayon nga kay Tinding na bakit hindi na lang tanggapin ni Rigor na mali siya ng paratang kay Tanggol at nakita naman umano ng dalawang mata niya na nasa loob ng kulungan ng kanyang apo na si Tanggol. Dagdag pa nga ni Tinding na hindi na tungkol sa trabaho ang ginagawa ni Rigor, kundi pinipersonal na nito si Tanggol. Hindi naman nakakibo itong si Rigor at galit na pumasok sa loob ng kwarto. Sa kabilang banda, nakahinga na nga ng maluwag itong si Tinding sapagkat alam niyang nasa loob ng kulungan ng kanyang apo na si Tanggol. Maya-maya pa, habang nag-uusap nga sina Tinding Noy at Tess ay nabanggit naman ni Tinding kay Tess na hindi na umano trabaho ang ginagawa ni Rigor kundi pinepersonal na nito si Tanggol dahil galit nga umano si Rigor kay Tanggol at sa tunay nitong ama. Wala namang kaalam-alam sila Tinding Noy at Tess na nakikinig pala sa kanilang usapan si Santino, kaya narinig nito ang sinabi ni Tinding. Agad na lumapit si Santino sa mga ito at tinanong kung tama ba ang kanyang mga narinig na hindi tunay na ama ng kanyang kuya Tanggol ang kanilang tatay Rigor. Wala na ngang nagawa pa sila Tess, Noy at Tinding kundi ipagtapat na lang kay Santino ang totoo. Sinabi nga ni Santino na kaya pala gano'n na lang umano ang galit ng kanilang tatay Rigor kay Tanggol dahil hindi niya pala ito tunay na anak. Nakaramdam nga ng awa si Santino sa kanyang kuya Tanggol. Ayon nga kay Santino na hindi naman umano kasalanan ni Tanggol ang kasalanan ng tunay nitong ama at maging ang kuya Tanggol niya umano ay biktima lang din sa ginawa ng tunay nitong ama. Mapapansin nga natin na talagang may mabuting puso itong si Santino sa kanyang kuya Tanggol. Mabuti na lamang at hindi ito kaugali ni David. Sa kabilang banda, habang patuloy na kinukumbinsi nga nila Ramon at General Rivas itong si Espinas na makita ang Tanggol na nasa loob ng kulungan, ay naisip nga ni Espinas ang mga sinabi ni Tanggol na hindi ito pwedeng humarap sa kung sino-sino para sa kanilang kaligtasan.
Kaya naman sinabi ni Espinas kay Ramon na hindi niya pwedeng palabasin si Tanggol dahil nakabartolina umano ito at under investigation pa. Kaya naman bigong makita ni Ramon ang Tanggol na nakakulong, ngunit malakas ang kutob ni Ramon na ang Tanggol na nakakulong ang kanyang tunay na anak, lalo pat anak umano ito ng panganay ni Rigor Dimagiba. Maya-maya pa habang papaalis na nga itong si Ramon at General Rivas ay nakita naman sila ni Bubbles. Agad ngang namukhaan ni Bubbles itong si Ramon. Dali-dali siyang nagtungo kay Tanggol at ipinaalam niya kay Tanggol na nakita niya ang asawa ni Mokang na lumabas ng opisina ni Espinas. Dagdag pa nga ni Bubbles na iba umano ang kutob niya sa pagpunta ng mga ito at sigurado umano siya na si Tanggol ang pakay ng mga ito. Napaisip nga si Tanggol at naalala ang sinabi ni Espinas na may dalawang tao umano na gusto siyang makausap. Mabuti na lamang umano ay nakumbinsi niya si Espinas na hindi siya humarap sa mga ito. Nakiusap naman si Tanggol kay Bubbles na huwag nitong sabihin kay Espinas na namukhaan niya ang dalawang bisita nito. Sinabi nga ni Tanggol na gagamitin niya ang kanyang misyon sa labas upang makaganti nga siya sa pagkamatay ni Mokang. Ngunit pinaalala naman ni Bubbles kay Tanggol na hindi ang asawa ni Mokang ang nakabaril kay Mokang, kundi babae umano at kapatid nga ito ng asawa ni Mokang. Ngunit iginiit nga ni Tanggol na parehas niya umanong gagantihan ng mga ito dahil siya umano ang target nito at sinanggalang ni Mokang, kaya si Mokang ang nasawi.
Kaya naman kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!